Good morning, good morning mga kalapatid. Ayan, medyo maalon-alon ngayon. Wala tayong trabaho mga kalapatid. Kaya focus tayo dito sa ating mga alaga ngayon. I-video-video tayo mga kalapatid. Ito yung ating dalawang grisel, pinalabas na natin. Hindi na, na naman nag-success yung kanilang itlog mga kalapatid. Wala pa rin similya, kaya hayaan na natin sila dyan sa labas. Ang problema lang kasi sa mga kalapatid na to ay kung saan saan sila nangingitlog. Kung minsan dun sa taas, nalalaglag lang yung kanilang itlog mga kakalapatid. Kaya sayang lang. Yung ating mga breeder na mga barako. Ayan yung ating barako. Ano yung isa nating barako? Ayun yun. Ayan. Yan si Ira natin. Ito naman yung ating si uh, Uman. Dalawa lang yung breeder natin ditong malalaki. Tapos si Kulit. Tapos ito, si Grisil. Yan. Pinapag-asawa ko yung dalawa na. Baka may lumabas na ice pigeon lang naman ang gusto ko eh. Tapos yung uwak natin mga kalapatid, doon ko nilalagyan sa may ladder na yon. Diyan, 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 diyan. Sa ibabaw ng ladder na yan mga kalapatid. Diyan ko sila na, diyan ko siya nilalagyan yung uwak saka tubig, kasi pag hindi ko nilagyan ng pagkain doon sa kabila, dito siya makikisalo. Yung uh, mga kalapati natin ay nagliliparan. Ayun, doon na siya. Andun na sa taas ng crane yung uwak mga kalapatid. Kakain na yan maya maya. Wala si Kulit ah. Hinahayaan ni Kulit yung bahay niya pasukin ng ibang mga tao. Nagawan sila ng pagkain doon. Kaya mga kalapatid, ang ating kalapatid dito sa offshore mga kalapatid. Pagtapos nilang kumain, mamaya ang babalit, ang papalit sa kanila dyan ay mga bato-bato. Yun na yung magsasait ng kanilang mga natira-tira mga pagkain dyan mga kalapatid. Ayan, dyan lang yan sila nagtitira ngayon. Kaya tuwing umaga mga kalapatid, dito sa may part na to, nililinis natin yan dyan papunta doon. Kaya naman siyang uh, tanggalin ng map na basa. Ito yung ating barako na ako eh.
Yan ang iniisip ko, pag nanganak, nanganak yan sila mga kalapatid, high speed yun. Eh, hindi ko rin alam pa. Kasi hindi pa sila nanganganak. Hindi katulad ni Iran at ni Oman, ay alam ko na yung mga anak nila, alam ko na ang kulay nila. Ito, papasok na naman sa loob kasi mayroon yan silang nililimliman doon sa loob ng container. Ito nga pala yung anak ni Oman mga kalapatid. Pakita ko sa sa inyo. Kilalang kilala na yung kulay nila eh. Itim mga kalapatid. Parang uwak. Yan o, parang uwak din sila mga kalapatid. Tapos yung ano, yung babae, dark. Lalaki, itim na itim. Katulad ng kanyang ina. Yan ang kanyang ina mga kalapatid, naglilimlim na rin. Naglilimlim na naman. Dalawa na naman itlog. Black din siya, black. Yung lalaki natin, black. Dark uh, blue bar yata ang tawag dito. Oh. Yan yung babae niya. Okay mga kalapatid. Thank you for watching. Bye bye mga kalapatid.